Ayan oh. <laughs> Ayos to. Ganda oh. Maganda tong ano, sandal. Wait brother. Ayan oh. Oh, ganda rin oh. Ito, mayroon din to. Oh. Ganda pa oh, buo pa siya oh. <laughs> Ay no, mangkok oh. Oh, ba't di mo kinukuha to? Sayang. Ito, pinggan. Oh. Buo pa. Mahal-mahal sa atin eh. Ito, to, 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 to. Oy, plastic man. Puro gas-gas. Ito, pang juice. Kunin natin. Oh. Ha? Oh. Mayroon tayong lagayan ng sabaw. Ito pa. Okay. Dito po tayo ngayon sa ano po? Dito po kami ngayon sa Salmiya, sa Kiyard. Pupunta po tayo dito. Tayo po ay mamasyal muna. Ikot-ikot muna tayo. Tapos mamaya-maya punta naman po tayo doon sa ating pamumulutan. Maaga pa po kasi. Mga eight thirty pa naman yung pulot. Tapos ngayon alas singko pa lang. Kaya mahaba-haba pa yung oras ng ating pag-iikutan. Ayan o. Ay, pakita ko sa inyo yung view ng ano po, ng Salmiya. Oh, ang ganda ng dagat naman dito sa kabila. Ayan po. Ayan. Ang luwang oh. Minsan po kasi dito mga ito, may mga naglalaro dito. Ano po yung ah, baseball. Mga ibang lahi dito. Pasyalan na lang. Ang daming tao doon sa una. May namiming, may namimingwit pa nga eh.
Dapat nagdala tayo pamingwit.
Ha?
Dapat nagdala tayo ng pamingwit.
Dapat nagdala tayo pamingwit ano? <laughs> Doon po tayo pupunta. Kilan, tapos Kiyard. Kaya ngayon, first time lang din namin na pupunta rito mga idol. Kaya samahan nyo kami. Ganda no? Oh. Oh. Wow. May ano pa si ano Pogi, saranggola po. Ang ganda, may mga saranggola pala dito. Ayun si Kabayan oh. Oh. <laughs> Tuwan-tuwa sila ala. Oh. Ayan, ang dami oh. Ganda pala dito, Lodi. Ayan, oh, mayroon mayroon palang ano dito, uy, buwan. May ano po, may itlog po ng ah, camel.
Itlog ng camel.
<laughs> Itlog ng camel po. Ayan oh. <laughs> Joke lang yun mga idol ah. Ay, mayroon palang kapihan dito.
Ayun, dami adam na, chay.
Hmm. Tapos doon po tayo pupunta. Ayun, may, may camel po doon. Mamaya-maya pupunta po tayo doon. Dito muna tayo sa gilid. Wow, ang ganda po. First time lang din namin makapunta rito ni Ka-Angel. Oh. Ganda
Ganda pala pasyalan dito.
Oh, di ba? Ha?
Ganda pasyalan.
Kaya nga, ang ganda pala gumala dito. Hmm. Ay sila ni Kabayan. <laughs> Alaga niya. Doon tayo pupunta doon sa may ano na yun, sa may camel na yun. Okay. Ayan, sasakyan na po oh. Oop, oh. <laughs> Sakyan na siya, sakyan. Ayun, oh. Ah, dalawa sila. Oh, dalawa. Hmm. Galing, no? Nasa hulihan pala ang sakayan ng mga bata. Hindi pala doon sa may mismong unahan. Tapos may hawakan din. Oh, pop, pop, ayun. Inalalayan, bigla po kasi itong uma, ano, uma, umaangat biglaan, no? Galing. Ito pala yung ano niya, oh.
Dito tayo, no?
Ikot. Oh. Dumi. Tara. Maganda. Tapos dito may mga naglalaro ng ano, saranggula. Saya, no? Oh. Ayun mga idol, hanggang dito lang po ating video. Kita-kits na lang po tayo doon sa ating pamumulutan. Ayan, sama ko si Ka-Angel lagi.
Don't forget to follow, subscribe, like, and share lang po para makasali sa ating balikbayan box para
<laughs> Ayan. Oo. Ayun, para makasali po kayo sa ating parapol po ng ating balikbayan box. Abang-abang lang po kayo. Uh, like and share lang po sa ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Lahat po ng mga napupulot namin, yan po ay para po sa inyo. Ilalagay po natin yan sa balikbayan box. Tapos pinaparapol po natin yan sa inyo. Okay. Ganito dito po mga idol, pag gabi po. Pag Sabado po ng gabi, tinatapon na lang po mga gamit dito, oh, mga housing, oh. <laughs> Oh. Oh. Grabe mga idol, oh, tinatapon lang po yung mga housing, oh. Kaso mahirapan tayo maghanap ng mga ka-size ng ating cellphone. Hmm? Oh, gaganda, oh. Tinatapon lang, oh. Ito pa, oh. Talagang agawan. Hirap maghanap. <laughs> Ayos to, ah. Ganda ng cup, oh. Oh, pang ano, pang tablet. Mga housing, karamihan cellphone. Ito mukhang maganda tong ano, sandal. Wait, brother. Ayan, oh. Oh, ganda rin, oh. Buo pa mga idol, oh. Oh. Buo pa siya, oh. Isang libo pala halaga nito. six K D five hundred. Ano ba size nito? Hindi natin makita yung size nito. Size thirty-six pala. Isang libo pala halaga nito, oh. Kunin natin. Ang ganda, oh.
Ah, daming housing mga idol, grabe po. Oh. Grabe no. Ito, mayroon din to. Oh. Ang ganda pa, oh. Buo pa siya oh. Huh. Ayun, kunin natin to. Ayun, nakadalawa tayo. Lagay muna natin sa gilid. Opya. Nakadalawa tayo ah. Ah. Grabing gamit yan. Mga housing, oh. Housing, housing. Brother? No, no, no. Oh. Magkano kayang halaga nito mga cellphone na mga housing na ito? Ito, one K D lang. Nasa one hundred ninety pesos sa piso. Oh, dami. Ayan, nakakuha tayo dalawa. Ayos ang lodi ah. Ang ganda oh. Maliit man. Ayos oh.
Pag ano, ng itlog to, di ba?
Ito oh, oh. Ito pa, mga thermos.
Ayan, oh.
Tingnan natin kung gumagana yung thermos na to.
Plato.
Ay, madumi. Ano mo, mayroon pa yan doon sa ilalim doon eh.
Ganda ng plato.
Mayroon pa yan sa ilalim, kunin mo.
Ayun, oh.
Ayan oh, yan, yan, yan. Uy, ayos tong thermos na to ah.
Maganda, oh.
Oh, gumagana nga oh. Kunin natin to, pwede natin pamigay to. Wala yan tindero. Okay, kunin mo yan.
Upal, upal.
Kunin mo.
Upal man.
Kunin mo.
Upal.
Yan, okay, kunin mo. Okay pa yan?
Okay pa.
Ayos pa yan. Ito, to, to, to. Ah, mga pang-ilaw yan.
Wala na.
Ito to, isa oh. Oh.
Eh, wala.
Ah. Ay, ito to.
Ito maganda to.
Uy, mga mangkok. Mangkok na maliliit.
Eh, basag man, basag.
Plastic, plastic. To, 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 to. Ay, mga takip.
Ayan. Yun, oh.
Yun oh. <laughs>
Kala mo, wala na.
Ito, ito. Oh, mangkok na maliliit.
Ayan, oh.
Yan, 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 yan.
Yan, oh, yung platito Lodi.
Ayun, ayun, ayun.
Maganda yan.
Wala, hindi masyado. Ito, to, to.
Ayan, maganda yan.
Oh, yan, yan. Kunin mo. Oh, yan. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Wait lang. Wala, ito, to, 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 to. Ito, to, to. Oh, yan. Hmm.
Ayan.
Tapos, to, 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 to. Ay, ito, to, to, to.
Eh, may ganito.
Yan, ayos yan. Wait lang. Ay, ito, to. Maganda rin to.
Yan, ano to?
Platito, siyempre. <laughs> Platito, siyempre. Ito lang. Uy, ang ganda oh, dahon. Ito, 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 naka, nakakahon.
Ay, nakakahon pa.
Dalawang piraso.
Dalawang piraso na lang, pwede pa.
<laughs> Ayos yan. Wala na eh.
Lodi, ano yon? Yung, ano, yung ganda doon doon.
Roller. <laughs> Ay, si Kabibi, may termos ang nakuha oh.
Ito, ay may ano na pala.
May tama.
Oh, ang ganda pa naman ng ano. Oh.
Uy, ang ganda.
Ayaw mo nito?
Ay, ay, may gas-gas.
Ha?
May gas-gas.
May gas-gas?
Lodi, nakita niyo yung takip nito?
Wala.
Sakit yan.
Wala. Dineliver yan dito, hindi pa kompleto.
Ito po.
<laughs> Tawa si, tawa si Kabibi.
Buo pa ba to?
<laughs> Oy, maganda to, lagyan ng ano. Lagyan ng kape, asukal. Ay, wala yung rubber.
Wala ng rubber. Ito naman.
Wala yung rubber, sayang. Ayan oh. Diba? Ito yung nakuha ni Ka-Angel. Hmm. Ayan, nilagay lang muna namin dyan.
Lodi.
Oy, may timbangan ka pa.
Oh, ang ganda ng timbangan yan.
Ayos to ah.
Pangtimbangan ko ng ano, ng pangtimpla ko ng gatas.
Maganda pang ano, pag gumagawa ko ng cookies, maganda to.
Sige, dali mo na.
Oo.
Wala nang pwede.
Para pag nagkano tayo ng cookies mga idol.
Meron pa ako isang timbang.
Asan yung zero zero nito? Ay, ito pala, ayun, zero.
Meron pa ako timbangan doon na napulot din. Malaki ng konti.
Ayun, oh, ayos to, oh.
Buo din.
Try ko, try ko, try ko, try ko. Ay, ay, sayang. Oh. Ito, basag ah. Sayang. Ha?
Meron akong napulot na ganito.
Ayun, oh. Sayang, oh. Binasag-basag lang, oh. Ayun, oh. Uy, sayang. Wait lang. Up, brother. Uy, ganda nito, oh. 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 Ayan, oh. <laughs> Ayos to. Ganda, oh. Diyan ka lang. Oh, brother. Ay, di tayo makasingit po. Ano, Lodi? Excuse me, brother. Ah, kailangan sumingit tayo. Up. Up. Kukuha tayo mga platito kasi wala na po tayong platito. Para mayroon tayong ano, panlagay sa balikbayan box para sa inyo. Kasi matakaw yung platito pag naglagay tayo. Kaya pa like and share lang po sa ating video mga idol ha. Ito po ay para po sa inyo mga idol. Hirap lang talaga. Oh, ya. Ya. Walang kumukuha kasi mga platito eh. Ito pa oh. Ay, basag. Sayang. Oh, ya. Ay, ito, ito, ito. Ito, oy! Grabe naman yun.
One minute. Yeah. Ay, ay, basag. Ay, ito to, ang dami oh. Ayan oh. Ah. Ha? Sayang nga eh. Ito, pipilian muna natin. Basag. Ito, gaganda ng kulay oh. Ano lang to mga idol, ah, alikabok lang. Alikabok lang po oh. Ayun pa. Mama, excuse me. Yeah, ah. Ang dami oh. Diba? Walang ganong kumuha eh. Aw. Yan pa oh. Excuse me. Ay, may damage ata. Oo nga, may damage nga oh. Ayos to. Ito, dami oh. Yep. Okay. Yan. O, ito pa. Ayos din to. Lagayan ng puto. <laughs> Ah. Okay. Ito mga idol oh. Dito ako nagagandahan oh. Ganda oh. Oh, di ba? Ay no, mangkok oh. Oh, ba't di mo kinukuha to? Sayang. Ito, pinggan. Oh. Buo pa. Mahal-mahal sa atin eh. Ito, to, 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 to. Oy, plastic man. Puro gas-gas. <laughs> Ang dami pala plastic oh. Oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Kaso puro na gas-gas. Sayang. Puro, puro plastic pala.
Ako.
Oy, housing no di oh, tinapon lang oh.
Ano yung icon?
thirty-four point nine five dollar. Ayun oh, thirty-four, thirty-four dollar.
Oh, pang ano to, oh. Pang ano sa lemon juice.
Ha?
Pang squeeze ng mga...
Oh, pang pang lemon juice.
Oo.
Ayos na to. Pang ganun ng juice to. Oh. Ayos to, hugasan lang to.
Oo, may nakuha ako termo na naman.
Oh, kunin natin yun.
Lodi, ang ganda ng termo na kuha ko.
Tingnan mo nga. Ito na to. Ayan.
Sobrang dumi.
Ha? Walang gano'n kuha eh. <laughs> Ito na yung nakuha natin. Yeah!
Kuha ko, oh.
Wow. To. Pang juice. Kunin natin. Oh. Ha? Oh. Mayroon tayong lagayan ng sabaw. Ito pa.
Kuha ako.
Okay.